Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ayan po. So ito na po yung part 4 na video natin ulit na lato-lato guys. So ayan po, hindi ko pala sa inyo sinabi yung ano, na hindi na pala to ano maingay itong lato-lato na to kasi tumutunog na lang siya ng kunti. So ayan po, kasi tignan mo naman guys, so hindi na maingay. Hindi na siya maingay guys. Oh, hindi na siya maingay. Hindi mo narinig yung tunog? Ilapit natin sa camera. Wait lang. Wait lang guys ah. Ilapit natin sa camera. Okay, narinig nyo guys? Tumutunog lang siya ng konti. Part 4 na video na hindi na ito maingay. Pwede na natin ito ano, ilato-lato kasi hindi na ito maingay eh. Kasi yung isa kong video na plastic lang yung bola niya, maingay siya. Tapos may tali siyang kulay puti. Oh, ang tagal, ang tagal guys. Ang tagal, ang tagal, ang tagal. Abutin natin na isang minuto lang ah. Pero wag na lang natin gawing ano, helicopter kasi baka bigla naman to tumigil kasi ito ay rubber lang kasi yung bola niya eh. Ayan po, tuloy-tuloy pa rin guys, ang tagal. So ayan, papaalam na pala ako sa inyo guys. So ayan po. So dito na lang po tatapusin yung ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi ko i-updated sa susunod kong video guys na in-upload. Bye!